Good morning, guys. <clears throat> Kagagaling ko lang mag-walking dito. Maggulay ako ng malunggay. Muna natin ito. Nag-walking ang lola nyo. Ay, nako. Magmalunggay. May binili akong bangos. Ayan. Ito. Chandelier. Ang ganda na, oh. Ayan. Ay, magawa tayo ng ano. Kukuha ako ng malunggay dito sa likod. Ubusin ko na yan. Kakalbuhin ko na yan. Gawa tayo ng sangkalan ba ang tawag doon? Sangkalan o, ay hindi, pangkawit. Pangawit ng malunggay. Kahapon, nag-ani na ako ng ito, mga sitaw doon sa taas. Pwede na ito sa sinigang kasi may nabili akong bangus. Ito, isang bangus. This is bangus. Ayan, oh. Isang piraso. Ayan. 150. Ayan, oh. Ayan, oh. Isang kilo. Kulang isang kilo. <clears throat> Tapos, lagyan natin siya ng malunggay. Tapos, ang malunggay, bago natin siya makuha, gawa muna tayo ng pangnungkit. Ito, lagyan natin siya ng, ito, pangkawit, pangkawit. Saan kaya yung mga rubber band ko? Kasi para hindi siya maghulagpos. Ayun. Ang tanong, kaya ba? O lagyan ko siya ng scotch tape. Mag-scotch tape tayo. Ay, ito pala ang scotch tape. Buti ready ka lang dyan, ha? Andito ka lang sa tabi. Tagal naman. Pakutkot ka na. Para makakuha tayo ng malunggay. Malunggay gay. Sarap kasi pag sa bangus malunggay. Tapos, para hindi na ako bibili ng gulay. Dito na, libre magnakaw naman tayo dito sa aking bintana. Ah, yan na. Gunting ka pa. Ayun. Tingnan natin. Hi, hi, hi. Da malunggay. Ito. Buksan natin ang, ayan. Abot.
Abot kamay. Ayun, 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 nahulog na. Wait, wait, wait. Can I get you? Wow, you see, you see, you see, you see. Ah, malunggay. Ayan. Ganoon na lang. Puputulin na lang itong sanga para makuha mo siya. Ayan na. Ayun. Kasi kung pipitasin mo pa, ayun, pipitasin mo pa yung mga dahon-dahon, hindi mo siya makukuha. Tama ba? Nabibidyohan ba kita, malunggay? Ayun. Oh. Ay, nako, nako, nako. May humaharang. Ayun. Oh. Ah, hindi masyado nakuha yun. Ayun, wag kang ayan, malayo pa naman. Oh! Ayun! Malunggay! Yan, dalawa na. Meron pa doon sa may baba. Yung sanang spinach, ang ganda niya. Kaya lang, sana pala kahapon nung gumawa, hiningi ko. Pinakuha ako yung mga spinach. Naunahan tuloy ako noong lalaki, siyang nag-ani. Pero meron pa oh, itong mga sanga-sanga oh. Ayan. Paano kaya ito makuha? Oh, nako. Ano? Ay, nako. Ito na, di ko na nabidyohan yung kinuha ko doon sa may baba, sa may ilalim ng avocado. May sanga doon. Ito na siya. Oh, ito na, ito na. Nakuha ako ng tatlong sanga. Ito, ito na, ito na, ito na. Oh, diba? Ang dami ko ng malunggay. Ito na, ito na, ito na, ito na. Oh, tingnan mo ang naani ko, oh. Oh, sinong mag-aakala na diyan lang sa, ano yan, sa bintana ako, may aanihin ka ng malunggay. Hindi ka na mamimili. At hindi ka na pupunta ng palengke. Kasi sa palengke, ano pa eh, mahal din. Ilang piraso lang. Ilang, ano, ganito lang, oh, ilang piraso. Halimbawa. Kasi tinatalian nila yan ng ano eh. Tinatalian ng rubber band. Magkukuha ako dito ha. Kukuha ako ng mga ilang pirasong malunggay. Tapos talian lang nila ng rubber band. Tapos mga magugulang pa yung iba. 10 pesos na agad.
Ganito, nakatali siya. Ito, ilang piraso? 5 piso. Samantalang ito kung ano, 20 pesos na ito kung bilihin mo to sa palengke or 25 pesos na. O, di ba nakatipid ako ng 25 pesos? Ayan, tapos alam ko pa na malinis. Andito lang sa aking bintana. Ayan, tapos hahaluan ko ito ng, ihalo ko na rin itong sitaw. At ako lang namang mag-isa. Kalahati lang nito ang isisigang ko. Tapos ang kalahati ng bangus papaksiwin ko. Then, hindi na ako magkakanin. With matching pipino at saba. Ayun ang saba, oh. Ayan, natumba. Ayan ang saba. Mamaya iluluto ko yan. Ayan. Tapos alam nyo guys, nakabili ako ng avocado. You see, avocado. Ito, oh. Diyaran. Diyan, diyan, diyan. Gusto nyo makita? Yan ang avocado, oh. Ayan. Avocado. Ayan, oh. Diba? Pag hilaw pa to, hindi pa siya mahinog agad at maglarga na ako, bibit-bitin ko ito papuntang Hong Kong. Bye-bye! Bye-bye, tooth decay.